Hello guys! Happy Sabbath Day! Guys, dahil linggo nga ho ngayon ay pupunta po kami ngayon sa church. Kagagaling ko nga lang ho dyan nag-duty, kaso uh, binilisan ko na lang pong naligo at inasikaso ko na lang din po si Lola. Guys, tuwing lalabas nga ho kami or magsisimba, eh lagi kong inaayusan yan. Sabi ko nga kay Lola, dapat pag maganda ako, maganda ka rin. Guys, matagal nga ho namin hindi nakasama ang aming lola, kaya ngayon namang nandito siya sa amin, ay syempre kailangan natin siyang alagaan. Guys, hindi ko nga alam kung anong nangyari sa nakaraan, basta nagkawalay-walay sila mama at lola. At dahil nga nandito na siya, syempre huwag nating sayangin yung mga pagkakataon na nandyan pa yung mga mahal natin sa buhay, lalo na't matatanda na sila. Pagkatapos kong ayusan si Lola, ay sinunod ko na ring ayusan ng aking sarili. Hindi pwedeng wala tayong kilay dyan guys, kasi kilay is life. So yun guys, nung nakapag-ayos na nga ho kami dyan, ay pupunta na rin kami sa simbahan. At saka syempre guys, after po namin nagsimba, ay umuwi na rin po kami kaagad. Guys, pagka-uwi nga ho namin dyan, ay nagbihis na rin po kami. Tsaka ko na rin po prepare ang aming pananghalian. Guys, alam kong alam nyo na rin kung anong luluto ko. Madalas kasi itong lumalabas sa newsfeed ko, kaya ginawa ko na rin. Guys, di ko nga alam kung anong tawag dito, meatloaf bola-bola o bola-bola meatloaf. Kaya kung nakikita nyo guys, naghihiwa na nga rin ako dyan ng sibuyas. Tsaka ko na nga sinunod itong ating carrots. Guys, kung nakikita nyo, nagpapak pa nga ako dyan ng carrots. Gutom na kasi yan. Guys, nung natapos ko nang hiwain ng ating carrots, nilagay ko na yun sa lagayan. Guys, ramdam na yata ni mama na gutom na ako dyan, kaya naman sinubuan niya na nga ako ng mani. Guys, nung may narinig nga kaming budots ni Lola ay hindi na namin napigilang sumayaw at sumayaw-sayaw pa nga kami dyan. O commercial lang guys. Guys, wag nyo nang pansinin yung sayaw kong pangit. Guys, ganito lang naman kami sa bahay pag walang magawa sa buhay. Guys, dahil nga wala yung kutsilyo, di namin mahanap, ay kinutsara ko na yung ating meatloaf. Guys, pagkatapos ko nga nilagay ang ating meatloaf dyan, ay naglagay na rin ako ng harina. Sinunod ko na nga rin nilagay dyan yung tatlong itlog. Guys, nakalimutan ko nga naglagay dyan ng paminta, kaya naman huwag niyong kakalimutan pag kayo na ang gumawa. Guys, pinagsama-sama ko lang dyan ang ating sibuyas, carrots, meatloaf, harina. Tsaka ko nga yan minekos-mekos guys. Guys, kung ganito na nga ang inyong meatloaf, ay pwede na tayong magbilog-bilog dyan. Kaso sumayaw ako dyan guys. Guys, nagsimula na nga ako nagbilog-bilog dyan. Pero bagong lahat guys, malinis yung kamay ko dyan ah. Guys, pagkatapos ko ang nagbilog-bilog dyan, nagprito na rin ho tayo.
To make it easier, let the children's laughter
Guys, mama ko pala yung kumakanta, singer siya.
reminds how we used to be.
Sa kanya nga pala ako nagmana ng boses, di ba?
I listening to a lonely place where your strength In love.
Pakaganda. So guys, pagkatapos ng kumanta ni Mama ay naprito na po lahat ang ating bola-bola. Guys, pwede naman ng ulamin yan kaso gumawa pa ako ng sauce. Naglagay nga lang ako dyan ng margarine guys at saka yung chicken Knorr cube. Naglagay nga rin ako dyan ng isang kutsarang harina guys, pampalapot. Guys, nagdagdag nga rin ako dyan ng konting tubig. Tapos naglagay na rin ako dyan ng kalahating lata ng evap guys. Tapos halu-haluin lang natin guys hanggang sa lumapot na siya. Guys, ito na nga ang ating meatloaf bola-bola. Nilagay ko na nga dyan ang ating nalutong sauce. Nilagyan ko na nga rin yan guys ng onion leeks at saka cheese para may twist. At ito na nga ang ating finished product. O diba, para kang kumain sa mamahaling hotel pero meatloaf lang yan guys. Kaya subukan nyo na rin gawin guys. Guys, sa susunod na araw na lang pala ako magda-diet kasi mukhang mapaparami na naman ako ng kain nito. At yan na nga guys, nagsandok na siya ng kanin niya at hindi niya na napigilan ng sarili niya kasi gutom na yan. So paano ba yan guys? Kakain na kami. Kain tayo. Salamat ulit sa panonood. See you on my next vlog.